Napikon naman si Senate Blue Ribbon Committee Chairman Senator Rodante Marcoleta sa kontratisang si Alan Quirante, may-ari ng Q M Builders. Kasunod ito ng magkakasalungat na pahayag nito sa ginawang pagdinig kaugnay ng maanomalyang bilyong pisong flood control projects ng pamahalaan. Unang sinabi ni Quirante na sole proprietorship ang Q M Builders. Ngunit kalaunan lumutang na hindi pala ito rehistrado bilang korporasyon. Bagay na ikinaalarma ng uh, mga senador lalo't nakakuha ito ng malalaking proyekto sa iba't ibang rehiyon. Ano yun, partner? D T I permit ang meron siya? Kung hindi ka ano?
Hindi, meron daw siya certification galing sa P I C A B eh.
S E C?
So, ibig sabihin, pati yung certification niya, na hocus-pocus.
Ah. Questionable. Oo. Ilang beses napangiti si Quirante habang hindi makasagot ng direkta sa mga katanungang ibi itinatanong sa kanya. Dahilan para uminit ang ulo ni Marcoleta at nagbanta pang gagamitin ang kanyang <laughs> martilyo bilang committee chairman.